Unti-unti na ngang dumarami ang nag-aabang sa laro ng Hiroshima Dragonflies, lalong-lalo na ang mga Filipino basketball fans na gustong makita si Kai Sotto na maglaro dahil alam nila na malapit na ngang makarecover si Kai sa injury at nagiging aktibo na nga rin siya sa mga ensayo ng Hiroshima Dragonflies at napansin natin sa isang laro ng Dragonflies na mukhang handa na nga itong si Kai Sotto. Kumpleto sa gamit si Kai at sa tingin lang natin ay handa na nga siyang maglaro. Kai Sotto pa rin nga ang Filipino basketball player na merong malawak na experience sa international level dahil galing na ito sa US, NBL Australia at dito naman ngayon sa Japan B-League siya naglalaro. Maglalaro na nga ulit bukas ang Hiroshima Dragonflies laban sa team ng Saga Ballooners at may mga matatangkad at malalakas na players nga ang team na ito. May point guard nga rin sila na siya namang nangunguna sa scoring para sa kanilang team at isa ito sa babantayan ng Hiroshima Dragonflies. Napakasolid nga rin at mabibigat ang mga power forward at center ng Saga Ballooners na di hamak na mas malakas pa kay June Mar Fajardo dahil hirap na hirap si June Mar laban sa mga imports nga na naglalaro sa PBA at nasa import level nga ang center at power forward ng Saga Ballooners. Ang center nga ng Saga Ballooners ay itong si Josh Harrelson, isang second round NBA draft pick na merong height na 6'10 at kayang-kaya nga niyang maglaro sa center at power forward position. Kung maglalaro nga si Kai ay magandang match-up ito dahil mas malakas pa kay June Mar ang kanyang makakalaban sa loob ng paint. Naglaro na si Harrelson sa team ng New York Knicks, Miami Heat at Detroit Pistons sa kanyang karera sa NBA bago siya lumipat sa iba't ibang liga sa international level naman. Magandang match-up nga para kay Kai Sotto kapag nakalaban niya si Josh Harrell dahil na rin sa may mga experience na nga sa NBA ang kanyang nakakalaban na makakatulong naman sa kanya para mas lalo pa siyang masanay nakalaban ang mga mabibigat na players. Mangyayari ang matchup na ito kung maglalaro nga si Kai bukas November 8 at ang oras ng laro Philippine time ay alas 6 ng gabi. Palaging dala-dala ni Kai Sotto ang kanyang mga gamit at mukhang day-to-day ang basehan nila para dito kay Kai. Ibig sabihin na posible at pwede na itong maglaro basta may go signal na nga siya sa kanyang doktor. May plano nga ang Wasserman dito kay Kai at ayon kay Tony Ronzone ay magiging isang magandang taon nga ito para sa karera ni Kai Sotto pagka-recover niya sa kanyang injury. Huli nga nating nakita o napanood si Kai Sotto sa isang official game noong September 2 laban sa team ng China at meron na ngang 2 buwan na hindi ito naglalaro. Full recovery nga ang gusto ng kanyang kampo kaya naman binibigyan nila ng oras si Kai na manatili na muna sa sideline at hindi maglaro. May 2 months na nga napahinga si Kai Sotto at nakadepende talaga kung gaano nga kagrabe ang kanyang injury na lumbar disc hernia. Nakita natin na therapy at pahinga nga ang kailangan ni Kai at kung maganda na nga ang evaluation ng kanyang doktor at naghihilom nga ang kanyang injury ay makakabalik na nga si Kai Sotto sa paglalaro ng basketball.
Nakita natin ang impormasyon na ito sa website ng Harvard Medical School at nakadepende talaga ang tagal ng recovery sa lalangan ng injury ng lumbar disc na natamo ng isang player. Iniiwasan nga lang ng kampo ni Kai Sotto na mas lumala pa ang kanyang injury, kaya naman full recovery ang gusto nila at binibigyan nila ng oras si Kai Sotto para makarecover nga ito. Tignan natin bukas kung maglalaro si Kai laban nga sa team ng Saga Ballooners kahit nasa limited minutes nga lang para matansya niya kung kaya na ba ng kanyang katawan. Asahan nga natin na hindi gaanong bibiglain ang pagbabalik ni Kai Sotto at hindi siya gaanong babad sa laro kapag naglaro na nga siya. Hindi nga gaanong naglalabas si Tony Ronzone ng detalye tungkol nga sa pagbabalik ni Kai Sotto sa paglalaro ng basketball. Pero ang maganda nga na nakikita natin ay aktibo siya sa team ng Hiroshima Dragonflies at masaya ito na nakakatulong sa paraan nga na makakaya niya habang hindi pa siya pwedeng maglaro. Kita naman natin na malapit si Kai sa staff ng Hiroshima Dragonflies at kitang-kita nga yan sa mga video natin ngayon. Abangan natin sa November 8 ang laro ng Hiroshima Dragonflies laban sa Saga Ballooners at tignan natin kung ito na nga ang first game ni Kai Sotto sa Japan B-League 2023-2024 season. Posible rin na magkaroon na rin ng kasagutan ang mga fans mula sa kampo ni Kai kung kailan ang eksaktong petsa na maglalaro si Kai kung hindi pa nga ito maglalaro laban sa team ng Saga Ballooners.